For to this video, gagawa kami ng challenge guys. Palo challenge. Kung sino pumalo, tapos malaman ko kung sino nagpalo. Tapos pag hindi ko malaman, papaluin nila ako dito sa ulo. Pero pag nalaman ko, sila na naman papalit natin dito sa upuan. Tapos siya na naman ang papaluin namin. Let's go guys! Okay. Tabon na, tabon. Let's go guys.
Tama na, ha?
Takip to ha guys ha. Takip, takip. Okay. Sige, let's go!
Ano ka?
May pagkatagsa mo ba ano ano matag.
Agay! Tatay ka. Wala. Uh.
Uy. Tayo nang kuan, post mo na.
James! Sakit ay.
Ay, dile.
Kinsa, kinsa.
Dile, dile.
Dili, dili.
Wa, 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 wa.
Wala, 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 wala. Dili, dili.
Uy, balik di.
Mana, mana.
Jair bikin jalan ko bunuh.
Sige na.
Ge.
Tumur.
<laughs>
Dili.
Dile. Dile. Si James, si James, si James.
Oh, sakit ay. Let's go! Wait lang ah. <laughs> Joke rin katawa.
Atay.
Patay ka karon!
Atay.
Gay, makabawi na ko!
Kasi ka, brother.
Ah, sakit to eh.
Napay ito ba, guys?
Okay. Let's go!
Kuya James.
Ah, mali!
Ale.
Mali!
Ale, mali.
Mali! Yoyoy! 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 Bugo ka! Dugay mga ganigwan!
Balik na.
Koy!
James.
Grabe sila magkamuna na.
Ah, James. Kita kita sa ulo guys ay.
Ako, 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 ako. Kita tiyan.
James, kabawat ni kurang kigwa kita. Sakto na to. Eh.